Liligo ka na pagdating doon. Iigo ka na doon.
Sana yung saan mo nilagay yung bigas namin?
Baka mahulog si Panalaglan.
Kaya ano na yan, dapat nga iwan na yan eh.
Ay, hirak man yan aking isipan. Walat na ninyo.
Pati sana.
Pa, dito ka, Papa.
Ay, dito ako. Diyan ka lang, ha?
Magbibinisip na naman yung hayop.
Tulak!
Uy, uno, dos! Di balik, igit.
Abaw. Otro, otro. Sige pa, sige pa.
Ato na, bilangi. Alat lang, sabay. O, bilang.
Ayan guys, ang Pasacao. Bicol, Pasacao. Yan. Ayan, daming pasahero. Ayan guys.
Harayo duman sa dagat.
Oo, harayo sa dagat. Kamayo man tao duman si Manay Nita. Hindi ako nag-urulit mga aki.
Si ano, si Reyna Lina niya.
Ay, ang si Reyna Lina. Ay! Ano yan?
Buray ni ita niya yan. Maluya na siguro.
Isay.
Oo.
Oo,
Birthday ni niya.
Na-stroke na kaya ano? Ay, na-stroke na si Pading Edwin.
Hindi naman nagdisip.
De. Video ko to sa YouTube. Ayan, kaway ka, kaway. Ayan po yung mga taga Bicol. Ayan.
Isang sakayan.
Problema ang pag-upload. Walang signal.
Wala na signal.
Ayan, Mamurata, ito yung Bicol na sinasabi ko sa'yo. Mapapanood mo na to sa Japan. Mamurata, shout out. Ma'am Flor, Sir Transtic, mega love shout out sa inyong lahat. At sa kay Kitty family. Ayan, makita niyo yung inuuwian ko. Ang ganda.
Yan.
Mahulog ang cellphone mo.
Kapot. <laughs> Ayan, guys. May barko pag gusto mo magbarko. Ayan. Ayan, medyo maalon. Ayan, guys, tingnan nyo, nakakatakot ang dagat. Maalon. Ma'am Flor, maalon, nakakatakot. Ayan.
Eh, masakit ka mga nali.
Ayan.
Tingnan mo. Inay, oh, nangunguha yan ng lamang dagat, oh. Tingnan mo. Iba na ulit yung kulay.